So ito guys, luto na ang ating pritong liempo at saka itlog. Kain na po tayo. Good morning guys! Happy weekend and 10 o'clock na po ng umaga dito and kagigising ko lang. So pag weekend kasi late na ako gumigising kasi nga nagbabawi ako sa tulog. Pero ayun po, gusto ko sanang magluto ng pork silog kasi na-miss ko yung parang luto ng Pilipinas. Eh saktong-sakto, meron akong liempo dito. So samahan niyo ako magluto ng pork silog. So ayan. So ang unang step na gagawin ko, titimplahan ko tong liempo ng patis. So maglalagay ako ng patis. Tansya-tansya lang. So tansyameter. Ayan. Konti lang kasi baka sobrang alat. Tapos harina at saka cornstarch. Kaya lang wala akong harina. So cornstarch lang yung ilalagay ko. 2 teaspoon lang siguro. Tapos hahaluin na siya. Actually, pwede naman siya na parang asin lang. Kahit asin lang tapos kahit wala ng cornstarch tapos diretsong prito lang. Eh, ewan ko, gusto ko lang lagyan ng <laughs> ganito. So, tingnan natin kung successful. Actually, first time ko lang itong gagawin. So, tingnan natin kung magiging effect. So, ayan. After nito, babad lang siguro natin ng mga 10 to 15 minutes tapos iprito na natin. Ayan, after 15 minutes po, lulutuin na natin to sa, i-deep fry ko siya. So, ayan. Tatalsikan. So, wag lang natin masyadong i-overcrowd. So, dalawa lang muna yung nilagay ko kasi maliit lang yung lalagyan ko na, o yung nilulutuan ko. Tapos, kakunti lang yung mantika ko so hindi ko siya madi-deep fry. So, ayan. Sana okay. First time ko to. <laughs> So, guys, naluto ko na yung pork natin at saka yung itlog. Nagluto na rin ako ng itlog. So, madami po siya kasi share ko siya dito kay Mau, do kasama ko sa bahay. Tapos, naisip ko pala, pork ako ng pork. Ano pala to? Pork silog kasi pork chop. Eh, liempo pala tong niluto ko. So, liempo silog. Kaya lang, wala pala kaming kanin na ano ba yon? Yung kaning lamig. So, hindi ako nakapagsangag kaya mainit na kanin. So, liempo kalog. <laughs> Kasi liempo, kanin at saka itlog yung kakainin natin. So, tikman na natin. Madali lang siyang lutuin pala kasi tinanong ko lang, napanood ko lang to actually. So, ginaya ko lang siya. So, tingnan natin kung ano ba siya, ayan. Tsaka kuha tayo ng itlog. Ewan ko sa inyo guys, kayo ba? Ako gusto ko yung itlog yung medyo runny, yung medyo hilaw pa yung gitna. The best yun. Ayan o. Kita niyo yan? Ay. Yan o, yung nagsasabaw yung itlog. Iba kasi parang ayaw nila, ako gusto ko. So, yan. Itlog muna. Kain po!
Tapos kainin natin tong liempo. Pritong liempo. Parang feeling ko kulang to sa alat. Parang napaunti yata yung patis ko. Pero okay lang. Siguro next time. So, hindi masyadong perfect, pero okay lang. Sarap pa rin. Katulad pa siya nung... Sorry, kumakain ako ng... Umiimik ka pala ako may bibig, may pagkain pa sa bibig. Ayan. Katulad na siya nung parang kinakain ko sa mga silog-silog sa mga... Nung nasa Manila ako. Naalala ko lang, nung bago ako sa Manila, ito yung mga paborito kong kainin. Kasi doon sa bahay na tinirahan ko dati, maraming ganito, mga silog-silog. Uso doon yung mga silog-silog. Tapos, mura lang siya. Eh, bago pa lang ako noon, yung bagong-bago akong nagtatrabaho sa Maynila, maliit lang yung sweldo, kaya pinagkakasya ko lang yung mga pagkain ko noon na bibili lang talaga ako ng murang pagkain, ganon. Sobrang tipid talaga. So, medyo nakakaano, medyo masaya na kahit papaano yung mga gusto mong kainin, nakakain na ngayon. Hindi tulad dati na parang bilang sa mga kamay ko bago ako makakain ng mga masasarap talaga, tsaka yung pagkakain sa restaurant. Pero hindi katulad ngayon na may medyo nakakaluwag-luwag na. Kaya thankful ako sa kung ano yung meron ako ngayon. So, ayan, kain po muna ako. And I hope lahat po kayo ay maganda ang araw nyo ngayong araw. So, kain po muna ako ay maraming salamat po. Bye-bye!